Walang magawa, maghapong naulan. Makaakyat na lang kaya ng saging. <laughs> Joke lang, mga lodi. Ngayong araw nga, mga lodi, ay maghapong umulan kaya naisipan kong maghanap ng hilaw na saging para gawing banana fries. At ito na rin ang aming gagawing merienda ngayong hapon. Dahil nakakita na ako ng mura-mura, eto, aakyatin ko na. Aba, hindi nyo na itatanong, magaling ako sa akyatan, no. <laughs> Kahit pa yung saging, aakyatin ko yan, mga lodi. Oh, one, two, three. <laughs> Oops, nagjo-joke lang ako, mga lodi. Ang totoo, hindi talaga ako maalam umakyat. Siyempre, magpapatawa naman tayo ng kaunti. At dahil nakita ko na nga yung aking titibain, eto na nga at titibain na natin para makapagluto na tayo. Ay talaga baga namang ito ang naisipan kong lutuin habang nanunood ng TV ay merong kinukutkot at yan nga, sumampit pa dun sa isang saging. <laughs> Ay, tamang-tama't walang kasira-sira itong ating nakuha kasi nga sumampit siya at kinuha ko na lamang. Ayan, okay. Pagka-uwi ko nga sa bahay ay eto, pinilingan ko na agad yung saging at dalawang piling lang ang ating lulutuin. Ay baka naman pag isang buwig ang ating inubos ay baka naman tayo tibihin. <laughs> Bago nga pala ako magsimula ay naglagay muna ako mantika para hindi kumapit yung dakta. Okay, isa-isahan na natin itong balatan para magayat na natin at para mailuto na natin bilang banana fries. Abay, excited na rin yung mga chikiting ko eh. Akala'y potato fries ang aking lulutuin eh. Hindi alam ay banana fries o saba fries. <laughs> Natapos na tayong magbalat. Eto, nahugasan ko na rin nga pala yan para yung mga dakta ay hindi kumapit dito sa ating saging. Okay, isa-isahin naman natin itong gayatin. Grabe, ang dami. Isang langganang banana fries. Oh, <laughs> hindi maaaring hindi magbibigay sa kapitbahay at alam. <laughs> Eto na nga yung ating mga nagayat, oh. Wow, ang dami. Okay, iluto na natin. Naihanda ko na nga pala yung ating kawali at lalagyan ko na lang ito ng mantika. Yan, okay. So, bali dalawang boteng mantika ang inalagay ko dito para mabilis tayong matapos. Okay, mag-try muna tayo ng isa. Yan, pwede na. Magluto na tayo. Mas maganda talaga sa ganito yung deep fry na ganan para isang lagayan lang ay lutong-luto agad sila at hindi ka kukulangin sa mantika. Bali, hindi muna nga pala ako naglagay ng pampalasa dyan kasi mamaya ko na lang lalagyan dun sa Tupperware at ating aalugin. Yan, halo-halo lang tayo para yung nasa ilalim naman ay hindi naman masunog. Ang namimiss kong mga luto, mga lodi, ay yung siniroy. Ang tagal ko nang hindi nakakaluto noon. <laughs> Yung Ma, pa, sandukan si Roy. <laughs> Okay na siguro yung ganitong luto kasi pag pinatagal ko to, baka naman tumigas at maging banana chips. Eh baka hindi kainin ng aking mga chikiting. Okay, hanguin na natin to. Matapos ko nga hanguin yun eh, ito, inilagay ko na rin yung ating padalawang salang kasi nakatatlong salang ako dito kasi nga isang plangganang saba ang ating iluluto. Ang dami. Pero mag-shortcut na tayo. Tikman na natin at ating titingnan kung masarap ang aking luto. Okay, let's go! Okay, ilagay na natin dito sa Tupperware at para malagyan na natin ng asin at para magkaroon naman ng lasa. Hindi na nga pala ako naglagay ng kung ano-anong pampalasa kasi para sa akin ay okay na itong asin. Pero kung dun sa iba naman, pwede naman maglagay ng cheese powder. At saka nawala na pala ako ng stock na cheese powder kaya asin na lang nilagay ko. <laughs> Ayan, alog-alugin na lang natin at atin ang titikman. Okay, tikman na natin itong ating banana fries, ano? <laughs> Okay, so syempre maglalagay tayo ng mayonnaise, okay? Yan. <laughs> Mayonnaise to ni Bakla. <laughs> Okay. Sino may gustong fries? Nene. Okay. So, eto na, the moment of truth. Tikman na natin kung anong lasa ng luto ko. Woo! <laughs> Sarap! <laughs> Talaga namang kahit walang mayonnaise, mga lodi, sarap. May gusto. <laughs> Saan? <laughs> Okay. Kain na na. <laughs> Sarap, nene. <laughs>